Alam mo ba na ibinunyag ni Kathryn Bernardo kung siya ba ay nagbigay ng pangalawang pagkakataon sa kanyang nakaraang relasyon? Ngunit kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification button para updated ka sa aking mga bagong video. Kamakailan lang ay nagkaroon ng World Media Day ang pelikulang Hello Love Again na pinagbibidahan nina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa direksyon ni Cathy Garcia Sampana. Sa World Media Day, bilang panghuling tanong ni MJ Felipe kina Alden Richards at Kathryn Bernardo kung naniniwala ba sila sa second chances. At nauna nang sumagot si Alden Richards na pasimple lamang. Sagot niya, kung ang Diyos nga ay nagpapatawad, siya pa kaya na tao lamang. Na agad naman itong binara ni Kathryn Bernardo, kaya naman dinagdagan niya ito na pero minsan at sabay tawa at binawi niya rin ito na depende rin daw sa tao. Magbibigay ba ito ng pangalawang pagkakataon? Noong si Kathryn Bernardo na ang tinanong kung naniniwala ba siya sa second chances. Ang sagot niya, lahat naman tayo umaasa na mabigyan ng pangalawang pagkakataon. Dahil tayo ay tao lamang at nagkakamali. Alam niya na kahit siya ay magkakamali at magkakamali siya at makakadisappoint siya ng tao. Dahil nga daw tao lang tayo at para sa kanya lahat gagawin niya para mabigyan ng pangalawang pagkakataon, para itama ang pagkakamali o para maisalba ang relasyon at maibalik ang tiwala. Dahil ang mga ito ay parte ng pagpapatawad at sinabi rin niya na dapat nating tandaan na lahat tayo ay iba-iba. Ibang tao na nagbibigay ng pangalawang pagkakataon gaya ni Alden Richards at yung iba naman nagbibigay ng maraming pagkakataon at yung iba naman ay hindi. Pero anya, okay lang naman yon at dapat nating respetuhin ang kanyang desisyon dahil nga tayong tao ay iba-iba at yun ay nakadepende sa tao kung magbibigay ito ng second chance. At para sa kanya, lagi naman niyang iniisip na ang pagpapatawad o pagbibigay ng pangalawang pagkakataon ay hindi obligasyon, kung hindi ito ay choice.
o regalo. At kung binigyan ka raw nito ng tao, dapat mo itong ingatan gaya ng pagbibigay sa iyo ng regalo at dapat mo itong pahalagahan. Eh naku naku, tingin mo, binigyan kaya ni Kathryn Bernardo si Daniel Padilla ng pangalawang pagkakataon o hindi?